Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito. Assalamualaikum, Ustad. Tanong lang po, haram po ba yung tabako or cigarettes? Kasi yung iba, hindi sila naniniwala na haram kasi dati daw hindi haram, binago lang daw ng mga bagong ulama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Actually, ang sigarilyo, siyempre, pangkalahatan, hindi ito napagkasunduan ng mga ulama ang hatol nito. Pero ang pinakamalapit sa katotohanan sa hatol ng sigarilyo ay haram sa maraming dahilan. Kasi ang mga katibayan dito is qiyas. Ito ay pagkatapos po ng ijma ng ating mga ulama, so qiyas. Na ihahalintulad kasi siya sa mga bagay na ipinagbawal po na pinagbawal ng Quran at saka sa Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, kung ang pinag-uusapan lang sana dito ay ang pagbabago ng hininga, magkakaroon ng mabahong hininga, pinakamababang hatol ay makruh. Kung hininga lang yung magbabago sa'yo. Maihahalintulad lang siya sa pagkain ng sibuyas o bawang. Pero hindi lang kasi hininga ang magbabago dito eh. Yung amoy ng hininga mo, hindi lang po yan yung problema na magbabago dyan, yung magkakaroon ka ng mabahong hininga na ayaw ng katabi mo. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung sibuyas nga na halal eh. At saka bawang, hindi nga niya pinagsasala sa masjid nga kasi madidistract niya yung katabi niya at saka yung mga anghel. Pati yung mga anghel nadidistract sa hininga natin pag mabaho. Ang problema sa sigarilyo kasi, pati ang doktor ay nagsasabi na pagpatay ito sa sarili. Ang dami nilang mga larawan dyan sa sigarilyo na nakaka-cancer, di ba? Ang linaw eh. Sabi pa nga doon sa pakete na government warning, cigarette smoking is dangerous to your health. So, napakalinaw doon na delikado sa kalusugan. So, ang Islam pinapangalagaan ang kalusugan natin, ng katawan natin. So, dahil dito, dito siya nagpapasok sa pagbabawal dahil sa pangangalaga ng Islam. Ayaw ng Islam na patayin mo ang sarili mo, bigyan mo ng sakit ang sarili mo. So, sabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La darara wala dirar." Walang makapinsala at walang makapipinsala. Hindi mo mapinsala sarili mo at hindi mo rin mapinsala ang iba. Kasi hindi lang naman naninigarilyo yung magkakasakit, pati yung iba magkakasakit din. Tapos sabi pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, "Wala taqtulu anfusakum." Huwag niyo papatayin ang inyong mga sarili. Kasi ang paninigarilyo, pagpatay sa sarili. Kasi binibigyan mo ang sarili mo ng sakit, paunti-unti, pinapatay mo at nanghihina yung immune system mo, kakaroon ka ng sakit na nagiging sanhi ng kamatayan at madadala ka at ma-admit ka sa ospital.
Sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, huwag ninyong ilalagay ang inyong mga sarili sa kapahamakan. So, kahit sinong doktor sa mundo ay sinasabi nila na ang sigarilyo ay hindi maganda sa kalusugan. Ang sigarilyo ay hindi maganda sa kalusugan. At sanhi ng iba't ibang mga sakit. So, sino sa atin ang gusto ito? Ang anak mo ba, gusto mo bang manigarilyo kung ito ay halal para sa'yo at pinahintulutan? Siyempre, ayaw mo na. Ayaw mo sa anak mo yan kasi nga, bisyo yan eh, bisyo. Sakit, plus ma-addict ka niya, meron siyang chemical na na-addict ka niya. Subhanallah. So, kasi ito sa mga dahilan kung bakit bawal. So, ang Islam, mahigpit na pinagbabawalan tayo sa mga bagay na ikakapahamak natin. Kaya ito yung dahilan bakit naging haram ang sigarilyo. At hindi dahil kailangan nabanggit ang sigarilyo sa Quran o nabanggit ang sigarilyo sa hadith, hindi po kailangan na ganun, kundi dahil sa naidudulot nito na pinsala. Kaya siya naging haram po. So naway maiwasan po ng mga kapatiran natin na naninigarilyo kasi pinipinsala mo ng sarili mo, tapos sinusunog mo pa yung pera mo na wala namang naitutulong na kabutihan sa iyo. Kaya mabuting naidudulot sa sigarilyo, pero mas malaki ang pinsala na naidudulot nito sa tao, pati sa mga katabi niya. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.